Ayun guys, update tayo sa La Mesa Dam, no? Ah, isang dangkal na lang, no? Baka magpakawala si La Mesa Dam. Ah, kaysa naman sumabog yung dam natin, ah, panoorin natin to.
Point seven two na po. Mga isang dangkal na lang, apaw na yung La Mesa Dam. Kaya sana panalangin natin na tumigil na po yung ulan.
Dito si Councilor uh, Freddy Rojas, no?
Monitoring po kami buong District five, kasama po natin si Consi Freddy.
Ng District five, no? Ah, namomonitor niya, minomonitor.
Uh, hapon ho sa inyo. So, pagkatapos sa pag-evacuate kanina ng mga residente, ngayon mo tinitignan natin kung uh, ano sitwasyon dito sa La Mesa Dam dahil ito ay makaka-apekto naman sa baha sa atin. So, lalo po dito sa District five. Sana mag-ingat po tayo lagi at uh, hanggat maaari sa bahay na lang po. At yung ibang magpaparescue naman, magpapa-evacuate, tawag na lang po sa mga barangay captain sa atin ng District five. So, ito po si Cap Leo Gara, o ang uh, matikas na kapitan ng uh, Greater Naga.
Lahat po doon nasa paligid ng Tulyahan, ingat po ha, kasi seventy-nine point seven two na po as of now. eighty, pagdating ng eighty, uh, overflow na po to automatic. Uh, etong uh, wala tayong floodgate. Oo.
Ingat po. Update ko ulit.
Uh, isang dangkal na lang, no? Baka magpakawala si La Mesa Dam.
Major, major. Dito kami sa ano, dito kami sa floodgate. Marami pang stranded. Yung mga tao, baka pwede natin yung mga tao. Ingat po ha, ingat po. Uh, tabayanan po natin. Sana wag nang umapaw. Eh, konting-konti na lang, sandangkal na lang to. Lubog na yung tulay eh. Ingat po mga kababayan namin, lalo na sa District five.
Ingat po kayo. Update po namin kayo ulit.